Uy, PH, may nagsorry daw.
<laughs> Eh, tumakbo na balitaan mo ba?
Nabalitaan mo yun? Oo naman.
<laughs> Nakakaloko mga kabatang helmet. Sunday ngayon! Kaya Sunday na Sunday din yung pasabog namin ni Videographer. Syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga pinupuntahan, sinasawsawan at ina-upload namin ni Videographer. And for today's video, yun nga, may mga nag-sorry.
May tumakbo.
At yung tumakbo talaga, yung pinakawagas talaga mga kabatang helmet. Hindi ko alam kung ano magiging reaction nyo dito, pero nakakawindang.
Katuwa siyang tumakbo.
<laughs> Eh, ba yan? Nakared pa ako! <laughs> Ito muna mga kabatang helmet. Ito yung sinasabi namin ni Videographer na may nag-sorry.
Ano? May joke lover. <laughs>
<coughs> Diba yan? Ito yung sinasabi namin ni Videographer na may nag-sorry. Ayan o.
I am sorry.
Iba naman yon, Videographer. Ayan na nga. Sabi ni Baste Duterte, Madam Imee, linawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mode yan sa media. Humingi ako ng tawad dahil naawa ko sa'yo, hindi dahil sa mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Ito naman sinabi naman ng Imee. Nakakaloka, yun lang ang masasabi ko noon dahil nakakaloka. Ang lumapit sa akin ay si Mayor Baste Duterte. Nagsorry nang nagsorry. O, di ba mga kabatang helmet? Puro sila sorry. Pero <laughs> iba naman yan, iba naman yan, Ilong Garcia yan, no?
I am sorry.
Pero ito nga, mga kabatang helmet, ano masasabi nyo dyan? Nagsorry daw si Mayor Baste kasi daw, hindi ko nga maintindihan bakit nagsorry. <laughs>
Ay, malabo.
Pati ako naguluhan, mga kabatang helmet, pero hindi daw, bastang, oh, naawa, pero hindi daw siya nagsasorry dahil sa mga sinabi niya regarding naman daw dun sa kapatid na si PBBM.
Naawa daw kasi. Baka naman naawa doon sa panalangin.
Diyos ko, yung panalangin talaga. Alam, Diyos ko mga kabatang helmet ha, hindi naman sa, alam mo yun, na masyado akong relihiyosa, pero nung napanood at narinig ko yung dasal ni Manang Imee, alam mo, Videographer, parang walang kurot. Eh teka, eh, yun yung naramdaman ko eh, di ba?
<laughs> Gusto mo bang masampal?
<laughs> Parang walang kurot.
<laughs> Walang kurot eh.
Parang inaabangan ko na mararamdaman ko talaga yung presensya ng Panginoon sa mga binitawan niyang mga salita, yung sa dasal niya.
Ilayo daw sa mga demonyo.
Para makiisa sa JIL at manalangin sa ating Panginoon. Panginoon Diyos, inalay namin sa iyo ang araw na ito bilang mga saksi ng minamahal at pinagpipitagang Brother Eddie Villanueva ang lahat ng aming isipin, gagawin at sasabihin. Punuin po ninyo ang aming mga puso ng biyaya, Upang ang lahat ng aming gagawin ay naaayon sa banal ninyong kalooban. Tulungan mong mahalin ka namin tulad ng pagmamahal ng JIL ng buong isip, buong puso, at buong lakas. Naway maging inspirasyon ka sa amin na aming mga gagawin para sa ikagiginhawa ng aming kapwa, ng aming pamayanan, ng buong bansa. Nilalapit ko sa iyo ang bayang ito. Kami po ay iyong iadya sa makasariling ambisyon, kawalan ng malasakit at pagkabulag sa kapirasong kapangyarihan. Palakasin ninyo ang kalooban at kalusugan ng mga pinuno ng bayan upang makapaglingkod ng mga katapatan, simpatya at pananagutan upang manindigan para sa aming institusyon, ang ating konstitusyon at ng mandato ng taong bayan. Ipaalala po ninyo, mahal na Panginoon, sa Kongreso na sagrado ang tiwala ng bawat Pilipino, na ang botong ipinagkaloob sa bawat halal na pinuno ay bunga ng kalayaan at demokrasya. Protektahan nawa ninyo ang ating Vice Presidente. Ang kagandahan taglay ng kanyang puso, pagiging matiisin, mapagpatawad at mapagkalinga. Higit sa lahat, haplusin nawa ninyo ang puso ng aking kapatid, ang Pangulo ng Pilipinas. Buksan po ninyo ang kanyang mga mata at bigyan niyo siya ng kaliwanagan ng pag-iisip. Gisingin niyo po siya at ilayo sa mga demonyong nakapaligid sa palasyo. Bigyan niyo po ng lakas ng loob ang bawat Pilipinong hinahamon ng kasalukuyan. Manindigan para sa tama. Labanan ang pwersa ng mga mapanlinlang. Huwag niyo pong pabayaan ang pinakamahalaga kong kapatid, ang taong bayan. Bilang kami pong lahat ay mga anak ng bayan at higit sa lahat, anak ng Diyos. Tahanan ang bansang Pilipinas. Isa na pong mundo sa pangarap ng kaunlaran at biyaya ng kapayapaan. Amen.
Huh?
<laughs> Sino ba tinutukoy niya? Pero eto, Videographer, may bagong pahayag. Hindi pa natatapos doon, Videographer, sa pagsusorry.
Ang alin na naman?
Eto, kausap na kami. Okay na. Parang may gustong nag-aaway kami. Buti at nakapag-usap na kami. At hindi ko na ikukwento.
Ha?
Yan naman yung pahayag ni Manang Imee. Fresh na fresh yan, mga batang helmet. Ang gulo, no? Eh, bakit sinabi pa niya yung ganong statement kung hindi <laughs> naman niya ikukwento?
<laughs>
Nakakaloka. I-comment down below nyo nga dyan kung ano masasabi nyo regarding dyan. Nakakaloka talaga mga batang helmet kasi kanina nasa TikTok ako. So, nanonood ako ng mga naka-live. So, yung topic pa rin nila is about Uniteam, Videographer.
Mm.
Pero eto ha, nako Videographer, may nagkakalat.
Hmm. Nang?
May nagkakalat nung video dati ni VP Leni.
Na ano?
May nagkakalat nung video dati ni VP Leni.
Na ano nga?
Yung ginamit nga during the campaign din, yung naka-pink siya tapos may pa-heart-heart.
Hmm.
Pero, yung nagkakalat ngayon, may tag. May tagline, Videographer. Ang nakalagay doon, dahil sa'yo, kaya kami nabudol.
Ano?
Teka, eh bakit sisisi nyo kay VP Leni?
Huh?
Okay lang kayo? Wala na ba kayong ma-script talaga? Itong mga troll na to, miss.
Wala, naubusan na sila ng script.
Hoy! Pinapaalala ko lang ha, sa mga bayarang vloggers dyan. Isisi ba naman kay VP Leni, Videographer, yung pagkabudol sa kanila? May nabasa pa ako, nakalagay pa doon ha, Videographer. Dahil, yung picture ni VP Leni, yung video pala, nakalagay pa doon. Dahil sa'yo, kaya kami bumoto ng adik, nakalagay doon. Eh bakit niya masisisi kay VP Leni? Eh, nasa mga kamay niyo naman yung pagboto noon. Hindi naman kamay ni VP Leni yung ginagamit para bumoto. O, diba?
Sinong Boplax ngayon?
Sila, yung nabudol. Tapos ngayon, yan ang bagong script. Isisisi ngayon kay VP Leni. Yung pagkakaroon ng...
Wow naman.
Wala na kayo talagang, kayo, nandamay na nga kayo. Tapos ngayon, isisisi nyo pa sa amin. Pero bakit yung iba dyan, pilit na pinag-aaway-away pa?
Oo, at isinisisi ngayon yung pagkabuwag ng uniteam sa ano ano kinalaman?
Diba? Kay VP Leni.
<chuckles>
Eh, di ba kayo nga nag-away? Kayo nga nagparally eh, di ba?
Oo nga.
Diyos ko, eh di sana tatlo yung rally. <laughs> Oh, may bagong Pilipinas kick-off rally. Oh, Davao One Nation, One Prayer Nation, <laughs> no, to Chacha. O, tapos dapat meron din pink movement. O, para maano? Eh, di dalawa lang kayo nag-rally. Tapos sisisihin nyo, kaya nabuwag dahil sa iba din ang style.
Kayo lang <chuckles> hindi naman dalawa nag-rally <chuckles> Bilisan mo.
Tumakbo na lang kaya tayo.
<laughs>
<laughs> Alam niyo ba yan, mga batang helmet?
Sino yung tumakbo?
May issue dyan eh.
May tinakbuhan.
Eto ha, panoorin nyo.
Napatakbo at iniwasan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang tanong ng media tungkol sa estado ng kanilang samahan ni Vice President Sara Duterte.
Ma'am, sorry. Just a quick reaction. Nagkausap na po ba kayo ni VP Sara? Ma'am, any, ano lang po, short reaction lang, ma'am.
Makailang beses siyang tinanong pero hindi umimik ang First Lady. Nangyari yan sa isang Chinese New Year event sa Chinese Embassy sa Makati City. Nito lang Lunes, napansin ng tila isnaba nina First Lady Liza at VP Sara sa runway bago lumipad papuntang Vietnam, ang unang ginang kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Sa event kanina, wala ring reaksyon ng First Lady habang piniplay ang video greetings ng Vice Presidente. Nang subukan ulit siyang kunan ng pahayag ng media, doon na napatakbo ang unang ginang.
Tumakbo. <laughs> Yan lang yung hindi ko maano, videographer, maarok.
Bakit?
Bakit kaya kailangan tumakbo ni First Lady pag tinanong siya about Sara Duterte?
Mamadali, may gagawin pa daw.
Ah, eh kaya lang naman napapunta sila ng Vietnam, videographer. Hindi rin niya pinansin si Sara Duterte.
Eh kasi, meron siya nakitang maganda.
Gumanyan pa siya, oh. Oh, tapos bumalik uli.
Eh, may
Tapos gumanyan, oh.
nakitang maganda doon sa kabilang doon.
Ah, pero eto naman, videographer.
Sa dako pa doon.
Parang New Year to, no? New Year party.
Mm.
Nakakaloka talaga kasi yung tanong, anong makokomento mo about VP Sara? Pero hindi talaga niya pinansin. Ang malupit doon, o sige, naintindihan ko na na hindi ka sasagot or ayaw mo siyang sagutin. Pero yung tumakbo talaga eh. <laughs>
Nakita niya may tikoy.
Ha?
<laughs>
<laughs> May nabibigay na tikoy sa dako pa roon.
Oo.
Baka ubusan daw.
Kaya mamadali.
Kitang-kita ba dahil ito sa video? Naku, nakakaloka talaga.
Baka hindi nahagip yung tikoy. <laughs>
<laughs> I-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Diyos ko, mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga, no? Nakakaloka lang talaga. Grabe, videographer, no? Ano to? Buti pa si Atty. Leni Robredo, nandun pa sa Rockefeller.
Oo, nasa Italia.
At talaga napaka-productive, mga kabatang helmet, di ba?
Oo. Speaker sa Italia.
Oh, ay ito pa pala, videographer. Dapat lagi tayong nakaabang sa mga ina-upload naman ni Prof. Cielo Magno sa kanyang TikTok.
Mm.
Nakaabang nga ako dun eh.
Kala ko aabangan ulit yung susunod na takbo.
Naghahanap nga ako ng ibang angulo ng takbo niya eh.
Baka may tikoy roll, hakaw, siomai.
Kasi ganito siya oh. Ah, baka may hopya.
Ay nako! Ay nako mga batang helmet.
Hopya.
Basta i-comment down below nyo na lang dito ha kung ano yung mga masasabi nyo about dyan. And mega love shoutout talaga sa lahat ng mga nagko-comments, Videographer. Sa mga greatest commenters natin, especially Al Olalia, Nanay Maxima Robles from Tacurong.
Maraming salamat po.
And ingat-ingat sa mga kababayan natin dyan na sa Davao, no, Videographer? Kasi maulan tsaka yung baha.
Maulan.
Sana po talaga, ano, tumigil na yung ulan na yan and umokay na po yung baha.
Baha.
Nako, ingat-ingat po kayo.
Tsaka sana po, lumitaw na yung 51B para may panggawa na para anti-baha.
Doon ako nagtataka. Kaya nga, doon ako nagtataka. May funds pala na 51B. Pero, binabaha.
Alam ba nila yun?
So, abangan natin, videographer, kasi may pasabog dyan. Ayon sa aking source, hindi pa naman niya ina-upload, pero may explanation dyan.
Alam
So, babalitaan ko kayo about dyan. Yes.
mo, gusto ko nang tanungin si Lorna eh. Ayan, nag-name drop na ako.
Wag na, wag na si Lorna!
Gusto ko na siyang tanungin kasi avid supporter.
Wag na! Ay! Meron akong ano, videographer. May nakausap ako kanina.
Ano?
Ito mga batang helmet, ano to ah, talagang seryosong usapan to. Kasi may nag-post. Yung dating kasama sa work, yung librarian nga.
Oh.
Siyempre, nag-comment ako kasi nakalagay doon, mga hayop kayo, yung pulboronic, pulboron, <laughs> lahat ng mga names.
Ay, wow. Galit.
Galit siya talaga. Tapos sabi ko, naku ma'am no, kasi sabi niya pa doon, nabudol ako, nabudol kami. Tapos nag-comment ako doon, no, nakakainis no ma'am kasi yung bansa Pilipinas, unti-unti nang lumulubog dahil sa mga yan.
<laughs>
Tapos sabi ko, kung pwede kayo ma-interview para naman sa boses ng masa, sabi niya, nako, baka pag in-interview mo ako, puro murang umulan.
Okay lang.
<laughs> Kasi, inis na inis siya kasi daw talagang nabudol. Tapos doon sa comment, doon sa thread, videographer, talagang makikita mo lahat sila nagsabi, nabudol tayo, nabudol kami, nakakainis. Ang na-comment ko lang talaga, wala. Lugmok na yung Pilipinas eh. Pero pwede mo pa rin yan gawan ng ano, paraan, may solusyon pa kung boboto ka ng tama sa 2025.
Kasi huwag ka na magpapabudol ulit.
Yes! Ewan ko na lang talaga dun sa iba.
Pwede namang mag-isip. Pwede namang gamitin ang utak paminsan-minsan.
Yes! So, ayan na mga bata helmet. Basta comment down below. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Basta abangan nyo yung about sa 51B. Sabi nga kami sa buhay yun, naging helmet din ang book yan. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Uy, may siomay. Alika na.
Bye!